Poncio Pilato, ang Romanong gobernador ng Judea noong first century C E, ay mas nakilala bilang siyang naghatol ng kamatayan sa krus sa ating Hesukristo. Bagaman ang kanyang pagkakaugnay sa kasaysayang ito ay masusing dokumentado, ang records naman ng kanyang naging buhay matapos ang yugtong ito ay balot ng misteryo at wala masyadong linaw.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Isang estriktong leader, ang kanyang panunungkulan bilang gobernador ay madalas makakuha ng pamumuna galing sa mga Hudyo ng Judea tulad ng pagpapatayo niya ng imahe ng emperador ng Roma sa Jerusalem at ang pagpapagawa niya ng mga barya na may mga simbolo ng pagano noong panahon na iyon. Ang mga problema ni Pilato ay nagsimulang magdatingan nang mamatay ang kanyang kasangga na si Sejanus. Kaliwa't kanan ang naging pagsisiyasat at investigasyon ukol sa kanyang pamamahala, lalo na ang kanyang pamamaraan ng pamamalakad gamit ang kanyang posisyon na nakarating sa kaalaman ni Vitellius na ambasador ng Roma noon sa Syria. Ito ang naging sanhi ng pagpapatawag kay Pilato pabalik ng Roma noong thirty-six C E para sa isang paglilitis. Ang historian na si Eusebius ng Caesarea ay nagsabing nahatulan si Pilato na kitlin nito ang sariling buhay sa utos ng nooy emperador na si Caligula. Bagamat ito ang pinakamatunog na dahilan, isa lang ito sa mga naisulat at nalathalang rason ng kanyang kamatayan. Ang tunay at konkretong dahilan o pamamaraan ng pagkamatay ni Pilato ay isang palaisipan magpasa hanggang ngayon. Siya ba ay nahatulang magpakamatay o siya ba ay binitay? Sa huli, ang buhay at alaala ni Pilato ay matibay nakakabit ng kanyang naging desisyon at paghatol sa ating Hesukristo na naglagay sa kanya sa history at alaala ng napakaraming tao sa mundong ito.